Gumagamit? Hindi ako tumitigil gumamit. Gumagamit ako araw-araw. Pagising ko hanggang matulog ako, kahit tumatae ako, gumagamit ako.
Sinabi mo hindi ka daw pwedeng hulihin dahil anong dahilan?
Because under the law, under the law, ha? Under the law of God sa Bible, you cannot touch me. I am God. I am Jesus Christ.
You're the son of God?
Yes. No. I am God in flesh.
Paano mo nasabi, sir?
Ha?
Paano mo nasabi na you're a God? You're
I am untouchable.
Pero sir, ano masasabi niyo? Pinasasan na kayo ngayon.
This is illegal.
Kasi?
You have nothing against me. You cannot touch me. I am Jesus Christ.
Sir, ano ba?
Lahat kayo, lahat ng kaluluwa nyo akin.
Anong religion niyo, sir?
Wala akong religion. God lang, God.
God.
Wala akong religion.
Kaano-ano niyo si Mama Mary?
Nanay ko, I am the law. Bakit hindi godly? Ako nagde-decide, hindi kayo.
Amen.
I am the law. I am the way. Lahat kayo, dadaan kayo sa akin para makapunta ng langit.
Paano ko kayo didebatehin yan na ako ang may-ari ng kaluluwa nyo? Ako ang may-ari ng sanlibutan ngayon. Magdidebate ako sa inyong mga hunghang kayo? Sino kayo?